Unli rice ka na. Unli sabaw.
I totally agree. I totally. Tsaka nakita ko yung chicken nyo kanina. Aba, panglaban din yung chicken.
Malalaki yung chicken namin, oo talaga.
Ah. Ayan.
Ang tawag doon, Diwata Chicken Joy.
Marami. <laughs>
<laughs> Hindi sa chicken na chicken.
Okay.
Chicken.
Pero ito, maraming salamat. Alam ko po, busy-busy ang ating Diwata. Pero syempre, kagaya ng mga nakapila, pasensya na po. Eh, titikman ko muna, Diwata. Kakainin ko muna ito, ha?
Sige po, kain na po kayo.
Alright. Thank you, thank you. Ito, mukhang masarap nga talaga. Ito, ang maganda dito, ito may mga station dito.
Alis, kuning-kuning iklat.
Tsaka, guys, cowboy-cowboy na lang din tayo. Kasi syempre, ito yung pinuntahan natin dito. Kung ano yung pwestong available, hindi ka na makakapamili kung ano pa. Syempre, tikman muna natin yung sabaw. Sabaw winner. Pero biro, solid yung sabaw. Sabaw pa lang mukhang magagamit mo na yung unli rice mo eh. Ayan. Tapos, sir, pwede ba natin isorbahin? Ito si sir, ah, aabalahin ko lang. Alam ko, mukhang napalaban sa longganisa, sir, ah.
Oo nga eh. Napakasarap ng pares ng Diwata tsaka yung longganisa.
Longganisa. Kung makikita nyo mga kapuso, yung longganisa, sir, hindi biro yung size, ano?
Oo. Talagang ano, big siya, big talaga.
Panglaban din, ano? Malaki, malaki. So, yung 100 pesos, sir, sa tingin mo, sulit naman talaga?
Oo, talagang sulit na sulit. Walang talo.
Agree, agree talaga.
Talagang agree talaga sa ano.
Eh kayo, sir, saan po ba kayo galing?
Galing pa kami ng Villamor. We are Villamor Air Base.
Villamor.
We are Philippine Air Force.
Ah, oh, ito, ha? Ayan, oh. Ayan. Diwata.
Ayan, hello. Nandito ako.
Ayan, ito pala, Diyos ko po. Kasi naman, ang daming tao.
<laughs>
Ayan, batiin natin yung mga kumakain.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng kumakain. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng Diwata Pares Overload. Maraming salamat sa mga nag-effort na galing pa sa malalayong lugar para pumunta lang dito para tikman ako.
Villamor.
Mayroon mga, kasi dito talaga mga oo, ay, yung pares ko pala <laughs> ang tinitikman nila.
<laughs> Oo.
So kasi dito talaga, Sir Chip, marami talagang dumadayo na galing sa malalayong lugar. Sa Sir Villamor, so medyo may kalapitan pa no Pasay, pero mayroon dito nang galing pa ng Antipolo, nang galing ng Trece Martires, nang galing ng Batangas yan, nang galing ng Bulacan.
Batangas. Iba't ibang parte actually ng Pilipinas, di ba?
Oo. Basta ang dami talaga. Kaya na-appreciate ko po lahat yung effort nyo at gusto ko kayong pasalamatan. Maraming maraming salamat sa mga taong nanggagaling pa sa malalayo para tikman lang ako at yung pares ko. Sorry, yung pares ko lang pala. <laughs>
Hindi kita masisisi. Kasi ako, titigman ko din talaga ang Diwata. Diwata Pares. At syempre, tayo naman sa Unang Hirit, we're here to celebrate ang success ng mga kababayan natin. And syempre, i-promote pa, mabuhay kayong lahat para ma-inspire din yung mga kapuso natin na magsubok, magnegosyo, no?
Yes, oo. Ang tip ko lang sa inyo, kung gusto nyo magnegosyo, subukan nyo na agad hanggat malakas pa tayo. At saka syempre, mag-ipon. Kasi hindi naman lahat ng oras talaga malakas ang tinda natin.
Ayun.
So ang pinakatip ko lang sa inyo, pag may ipon na kayo, mas maganda mag-ipon dahil para pag humina man yung negosyo nyo, may ibang hugutin tayo. So, mabilis kasi kumilos kapag may pera na tayo. Kahit mag-shift tayo ng ibang business.
Amen.
So ganun lang.
Tamang-tama yan.
At saka huwag kayong susuko dahil kung hindi pa talaga para sa iyo ang panahon, o subok lang.
Subok lang.
Kasi dati din ang panahon na ayon din sa iyong panahon.
Subok lang na subok.
Katulad sa akin, marami na akong business na nasubukan. Pero ngayon lang ako nag-boom kasi hindi ako sumuko sa mga hamon ng buhay.
Yan.
So yun lang maibigay ko ng Tuloy lang.
Tama, agree, agree? Yes!
Tuloy nyo lang ang laban.
Laban! At tuloy-tuloy lang din ang ating food adventure dito sa Pasay City kasama ang nag-iisang diwata ng Pares sa nag-iisang pambansang morning show kung saan laging una ka, Unang Hirit! Woohoo! Salamat, salamat. Ayan, oh.
Oo.
Sana nakatawid dito yan, di ba? Anyway, from mainit-init na pares to mainit-init na instant cash dito sa Hit the Jackpot! Good morning po, kaway-kaway! Sa